Nandito po kami ngayon sa kay Kuya Oliver's Gotohan at nang matikman po namin ang kanyang mga niluluto dito at isa sa mga pinakamasasarap daw na gotohan sa Batangas. Kaya kami na parito at para po uh, lingkod uh, publiko po, public service po, para malaman po natin kung ano yung mga ipinagmamalaki ni Kuya Oliver. Ito pala yung tinatawag na dinosaur ribs or halo at laman. At ito yung mga menu dito mga kaboks.
Hindi, isang picture lang ata yun o tatlo yan. Hindi ko din alam.
Family size tayo, oh. Yan lahat, diba?
Ito isang ano lang to.
Paalala lang mga kaboks ha, gustong gusto ko ito. Naka-sterilize ang mga kutsara dito. Mga kaboks, hindi po ito kaartihan ha. Para po ito sa ating kalusugan lahat. Para maiwas natin yung mga kung ano-anong mga sakit. Congratulations Kuya Oliver at uh, hundreds or maybe thousands na ang mga vloggers na pumunta dito sa iyong gutuhan. Masarap nga at umorder pa kami ng take out. Tatlong dinosaur ribs, halo at laman. At minsan ang lahat na nakikita nyong lamesa dito ay napupuno po ng customer ito dito sa kay Kuya Oliver's at talagang dinadayo po talaga ito uh, mga kaboks. Pati po dito sa likod merong mga extra tables and chairs. Ganito kalakas ang kay Kuya Oliver's Gotohan.
Na lang, bukod na kadako-dako niya ang ba kailangan mo, di ba? Pangharang lang na.
Kung sa parking po ang pag-uusapan ay wala po tayong problema at uh, napakalawak po ang parkingan dito. Pwede po kayong magpark sa, sa gilid-gilid dyan. Ganito po kalaki dito ang espasyo ni Kuya Oliver's Gotohan. Kuya Oliver, ito po si Buk's T V at uh, meron po akong request sa inyo para po sa ikauunlad ng iyong negosyo na kung saan ay atin pong i-improve ang mga bagay na ito, Kuya Oliver. Unang-una, ihiwalay niyo po yung toilet ng babae at lalaki. At ganoon na din yung inyong tawagin ko ng inodoro. Kailangan maging standard po yan, ah, Kuya Oliver. Ito pong inyong gutuhan ay dinadayo na po ito ng mahirap o mayaman, malapit o napakalayo na kagaya namin na galing pa kami ng Manila. Makakain lang ng ipinagmamalaki ng Kuya Oliver's Gotohan dito sa San Juan, Batangas.
Ano yung may, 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 may excursion?
Nag-lunch, nag-lunch kami, Babatangas, kumain
At ito pa ang isa, Kuya Oliver, na kung saan yung ating lababo ay lagyan nyo din po ng gripo. At hugasan po namin ng mga kamay yan at ah, malakas naman po ang tubig dito sa inyong lugar. Wala pong problema sa tubig. Public service lang po, Kuya Oliver, para sa ating mga customers comfort. Thank you very much for watching and God bless us all, mga kaboks.